Sabi nila, sa ilalim ng pinakamatandang punong balete sa baryo ng San Roque, may nakabaong singsing na gawa sa gintong apoy. At sinumang makasusumpong nito ay magkakaroon ng kayamanang hindi maubos. Ngunit kapalit nito'y isang pusong mauhaw sa kabutihan. Sa paanan ng bundok nakatira si Ramon, isang mahirap na magsasaka. Bawat umaga, dinadala niya ang kanyang lumang asarol. Bitbit ang pag-asang balang araw makatatikim din siya ng ginhawa. Sa kanilang munting kubo, naghahain ng lugaw ang kanyang asawa, si Lina. Habang ang kanilang anak ay laging gutom ngunit nakangiti pa rin. Darating din ang araw ng biyaya, bulong ni Ramon habang tumitingin sa langit. Isang gabi, pauwi na siya mula sa bukid. Nang mapadaan sa lumang balete na iniiwasan ng mga tao. Tahimik ang paligid. Tanging kuliglig at hangin ang maririnig. Ngunit mula sa ilalim ng lupa, may liwanag na tila apoy na kumikislap. Lumapit si Ramon dahan-dahan. At nakita niya ang isang singsing na ginto, mainit, kumikislap. Parang buhay. Pinulot niya ito at sa sandaling maisuot sa kanyang daliri, biglang nagliwanag ang paligid. At may tinig siyang narinig, malamig, marahan, ngunit makapangyarihan. Magiging iyo ang lahat ng yaman sa mundong ito. Ngunit huwag mong kalilimutan kung saan ka nagmula. Kinabukasan, paggising niya, ang dati niyang kubo ay napalitan ng malaking bahay na yari sa bato. Ang mga palay sa bukid ay kumikintab na parang ginto. May mga kasangkapang di niya kailanman nakita noon. At sa harap ng bahay ay nakatayo ang isang puting kalabaw. Nang makita ito ni Lina, napaiyak siya sa tuwa. Ramon, anong nangyari? Ngumiti lamang si Ramon at hinaplos ang singsing. Siguro tinugon ng Diyos ang ating dasal, sabi niya. At mula noon, nagsimula ang pag-angat ng kanilang buhay. Lumipas ang mga buwan. Ang dating mapagkumbabang magsasaka ay unti-unting nagbago. Hindi na siya bumabati sa mga kapitbahay. Hindi na siya tumutulong sa mga nangangailangan. At minsang lumapit ang isang batang pulubi. Humihingi ng pagkain. Sinigawan niya ito. Lumayas ka. Hindi ko kailangan ng pasanin. At sa sandaling iyon, bahagyang nagdilim ang ningning ng singsing. Isang gabi, habang siya'y natutulog, nagising siya sa malamig na hangin at sa boses na bumubulong mula sa dilim. Ramon eh. Ang tinig ay malungkot, mabigat. Parang tinig ng matandang punong balete. Binalaan kita. Hindi kayamanan ang sukatan ng puso. At sa isang iglap, ang lahat ng kanyang ari-arian ay naglaho.
Ang gintong palay, ang malaking bahay, ang kalabaw, ang mga kasangkapan, lahat naging abo. Naiwan lamang sa kanyang daliri ang itim na singsing na unti-unting naglalaho. Pagmulat ng kanyang mata kinabukasan, nasa paanan siyang muli ng punong balete. Marumi ang kanyang mga kamay. Ang katawan, pagod at gutom, tulad ng dati. Ngunit ngayon, ang puso niya ay magaan, payapa at totoo. Tumakbo siya pauwi. Pagdating niya sa kubo, niyakap niya si Lina at ang kanilang anak. "Patawarin ninyo ako," umiiyak niyang sabi. "Hindi ko na kailangan ng kayamanan basta't kasama ko kayo." At sa sandaling iyon, tila lumiwanag ang paligid. Hindi dahil sa ginto, kundi dahil sa pag-ibig. Muling bumalik si Ramon sa pagsasaka. Ngunit ngayong bawat patak ng pawis ay bunga ng kanyang kabutihan. Ang bawat butil ng palay ay tila may gintong kinang. Tumulong siyang muli sa mga kapitbahay. At itinuturo sa mga bata ang aral ng kanyang karanasan. Ang tunay na yaman, sabi niya, ay hindi ang makintab sa mata kundi ang malinis sa puso. At sa dulo ng bukirin, nakatayo pa rin ang punong balete. Tahimik, tila nagmamasid. At sa lilim nito, ang hangin ay bumubulong ng payapa, na para bang nakangiti ang lihim ng lupa. Dahil natagpuan ng isang puso ang tunay na kayamanan. Ang kayamanang walang kabutihan ay sumpa. Ngunit ang pusong marunong magpasalamat, iyon ang singsing na walang kupas. Ang singsing na nagbibigay ng yaman na hindi kayang nakawin ng panahon.